Martin, kailangan tayo mag-fast talk. Okay.
Okay.
<laughs> Gusto ko talaga yung mukha ni Martin. Okay.
Okay. <laughs> Kinakabahan.
<laughs> Martin, kontrabida, bida-bida.
Palunok. Kontrabida.
Hugot, hubad.
Hugot.
Magandang role, malaking talent fee.
Maganda role.
Matamis na ngiti, malagkit na titig.
Matamis ng ngiti.
Seryoso, misteryoso.
Misteryoso.
Maharot, marupok.
Maharot.
Kinikilig ako kapag.
Nakikipagtitigan.
Buhay na buhay ako kapag.
Busog.
Sino ang huli mong katitigan? Joke lang. Lutang ako, lutang ako kapag.
Puyat.
Masaya ako kapag.
May kape.
Most challenging <laughs> role na nagawa mo.
Transgender.
Wildest thing na na-experience mo.
Pass.
Okay, lights on, lights off.
<laughs> Lights on.
Happiness or chocolate?
Happiness.
Best time for happiness.
Every time.
One word to describe the finale ng Lolong. Ano ito?
Epic.
Yun.
Epic.
Wow!
Yun ang tamang word.
Epic.
<laughs>
<laughs>
Nasa na ba yung gustong pumasok? Alala, ano ba? Ay, kayo pala!
Kami lang to.
Your Honors!
Hello, hello. Hello, hello, hello.
Kumusta po?
Hello po, Tito Boy.
Charice!
<laughs> Dito po.
At Boboy!
Hello. Maupo kayo, huwag kayong mahiya.
Alam mo, maupo kami.
<laughs> Maupo kayo, huwag kayong mahiya.
Okay, sandali, sandali. Upo tayo daw. Bakit ba nagpupumilit kayo na pumasok dito, bumihib ka ng maayos?
Dito ka, dito ka.
Oo, okay?
Okay, ako na po bahala dito.
At mayroon daw kayong nais itanong kay Ruru.
Actually, ito ay ang boses ng bayan, no, Tito Boy. At kami lang naman ginagawa namin yung responsibility namin para sa bansa.
Oh!
Kasi ito ang aming
Ang ganda, ang ganda.
Oo.
contribution para sa mamamayang Pilipino.
Oo.
Yeah, she's right.
Okay?
Yeah, right, yeah, right.
So, ito na.
Tatawid ba kayo sa 20th Congress?
Baka ano na lang, pagapang.
May...
Pagapang. <laughs> Pagapang.
<laughs> Hindi, una muna, congratulations on your show.
Hindi ko alam. <laughs>
Your Honor, congratulations.
Thank you so much po.
Bravo!
Sa success.
Bravo.
Eh, Tito Boy, gusto ko lang din i-take yung opportunity. Gusto namin magpasalamat sa ni Buboy
Yes, Tito Boy.
Anytime, anytime.
for teaching us. Kahit mabilis lang, isang session yun, pero inupuan talaga kami ni Tito Boy. It's an honor and I feel so honorable.
Maraming salamat. Your Honor. <laughs> Okay.
<laughs> Thank you.
Ano tong executive whisper that you're talking about for Ruru?
Aha.
Alam mo, Martin, wala silang tanong para sa atin, para lang kay Ruru.
Okay lang ba, Ruru? Pero wala ka naman choice eh.
Oh, yun na nga eh.
Okay. Ano bang executive whisper? Paliwanag ng maikli lang.
Okay.
Ano nga eh.
Ang executive whisper, pwede niyo itong sabihin through the mic, and pwede niyo naman ding hindi sabihin sa mic.
Okay.
Ibubulong niyo lang po sa amin.
Sandali. So may tanong kayo para kay Ruru.
Meron kaming tanong. Yes po.
Kinakabahan
Ah, okay.
Na
ako dyan sa
Tapos,
kailangan mong sagutin.
mo ah.
sandali, ang sagot, kailangan sagutin. Dalawang kanyang choices.
Opo.
One, pwede niyang sabihin sa madla.
Yes po.
Pangalawa, pwede niyang ibulong.
Ibulong.
Alaka, ano kaya yon? Okay.
Nako po!
Aha. Dahil matagal ka na namin hinahunting sa Your Honor. Buti na lang dito ka namin nakita sa Fast Talk. Kaya naman, are you ready sa iyong unang whisper session?
Pwede ko.
Whisper session.
Whisper session.
Sandali.
<laughs> Sorry.
Una, marami ba? O isa lang?
Isa lang naman.
Isa lang.
Isa lang po.
Ngayon, for now.
Okay.
Ah, sige po.
Oh, sige.
Okay.
Go, Ate Cha. Madam Char, take the mic.
Oo. <laughs> Meron bang background music?
Yan.
Okay.
Kinakabahan ako ah.
Ruru!
Yes.
Sa mga sino-sinong, <laughs> nakalimutan, sino-sinong mga babae sa showbiz ang pinagselosan, pinagseselosan, at pagseselosan. Wow! Past, present, future ni Bianca Umali.
Dali, dali. Bianca, kung nanonood ka, wala kaming kinalaman dito.
Ako din, napag-utusan lang ako, Bianca.
Okay?
Pinagselosan.
B0! B0! Wala akong kinalaman dito, B0.
Oh, bulong o sagot?
Again, sino-sino? Okay? Kapag isa lang sinabi mo, ang next title ng soap mo, Lolo na lang. Wala na. <laughs> Bitin din. Okay?
Okay.
Ruru, do you want to say it on the mic or you want to say it to my ears?
Bulong.
Oo.
Wala na siyang pinagseselosan at feeling ko naman wala na siyang pagseselosan. Pero meron siyang pinagselosan.
Uy! Ang nakakakilig naman, Ruru.
Okay.
Oo. Oo.
Sino yung mga, sino-sino yung mga pinagselosan? Past tense.
Naalala mo yung kwento mo sa akin nung ano? Ay.
Walang magalit. Alam na ni Buboy, ikaw na lang bumulong.
Oo.
<laughs> Alam ni Buboy?
Teka, sino ba dun? 1, 2, 3.
Hindi, wala.
<laughs> Wala, wala.
Ibulong mo na lang.
Ang dami.
Oh, maraming maraming salamat. Imbitahan niyo ang lahat sa inyong palabas.
Ay, kasi nakalusot.
<laughs> Oo.
Ay, ayun po, iniimbitahan po namin kayo na manood po ng Season 2 ng Your Honor. Kasabay po yan ng birthday. 5th birthday po ng Yulol. Happy birthday. Sa June 14 po ang special episode namin.
Happy birthday, Yulol.
And
Yan, sa June 21 naman po, mapapanood po ninyo ang regular session, Tito Boy.
Okay.
Mapapanood na po nila with Michael V!
Uy! Wow!
Yan, abangan po ninyo yan.
Okay.
Your Honor! It's an honor na napandito po kami, Tito Boy.
Buboy, maraming salamat. Charice, maraming salamat. Martin, salamat. Yes.
Thank you.
Mabuhay ka, Ruru. Maraming maraming salamat.
Thank you po, thank you, Tito Boy. Salamat po.
Halika dito, ibulong mo sa akin, ibulong mo sa akin. Dali.
Tito Boy, Tito.
Huwag mo na.